Ay mga kaobra oh. Oh, di ba? Sinasabi ko ako lang inantay. Ayun oh. Yan, lapis. Dito sa Kuwait nagsimula ang lahat. Ako pala si Dodo at ito ang obra ko. Yun, what's up mga kaobra? Good afternoon. So yun, dito ko ako ngayon sa ano, Scientific. Si Master uh, ano, uh, Melvin, tapos si Master Tony. Dito ako sa dulo. Try natin. So medyo mababa ang tubig. Andito si Master G C. Ayun oh. Karami na.
Wala pa.
Ha?
Wala pa, isa pa lang.
Isa pa lang? Kanina pa dito?
Ah.
Kanina pa?
Oo.
<laughs>
Isa pa lang.
May tao sa dulo?
Ba, inaantay ka, master.
Ay, sana. Sana all. Walang tao sa dulo, no?
Ah.
Walang tao.
Ito.
Wala eh.
Wala.
Mapan yung tubig. Ah, meron pala tao dito. Nandito naman tayo sa fishing. Dito sa ano, sa Scientific. Try natin kung ano, may mahuhuli tayo ngayon. Dito yung mga taga ano, Saban. You know, si Master G C, mga taga Saban kasama na ni Juicy sa ano, sa Alyasra, mga taga Alyasra ito, mga operator. Oo, oh, Anglers. <laughs> Oh, Saban Anglers ha. Ayun oh. Yun, try natin first cast.
Uy! Aba! Sinundan pero hindi nakuha. <laughs> Nagpakita lang. Ay mga kaobra oh. Oh, di ba? Sinasabi ko ako lang inantay. Uy! Konti na lang. First cuts. Hmm. Swak pa ngayon sa baunan. Swak sa baunan. Swak.
First cut.
First cuts. Swak sa baunan. Kala niya. First cuts. Mga ganyan kalaki. Ay, anak ng lapis yan. Hmm. Lapis. <laughs> Anak ng lapis. Ayun oh. Yan, lapis. Ay, pulok lang sa mata. Sa mata ang tama. Hmm, swak ka ngayon dyan. Swak sa lagayan, baunan. Ay.
Umabol. Si Abian umabol. Ayun oh. Tingnan natin yung huli nila ano, Master J C. Ayun. Abay, panalo na rin to. Panalong panalo.
Oo.
Pwede na sa bawan. Yun oh. Huli ng mga ano, Sabhan Anglers. Ano ano, mga Sabhan Anglers.
Ah.
Sabhan Anglers. Yan, malapit to si Master J C oh. Kaso. Yun oh.
Shout out, shout out dyan, mga kamaster.
Yun oh, shout out kaya Master uh, G C.
Shout out tayo dyan, mga kamaster.
Ayun oh.
Dito si Master Kaobra.
Ayun.
Mahina ngayon ng ano, hulian.
Mahina ang kagatan.
Inubos na ni Master Jeremy kahapon.
<laughs> Jeremy, mga G T Strike.
Kanina si Master Jeremy ulit. Ang laki ng huli niya lapis.
Ay, oo, kanina umaga nakita ko.
Ngayon ang umaga, sabi ko, nagharapis ulit siya eh.
Si Kwan kanina marami, si Gio.
Ah.
Ah, kahapon pala, kahapon. Yun. Okay. Oh, pagod.
Kaya na ngayon.
May nakakagat. Hagis lang ng hagis. Mamaya eh, pating ang kwan madadali niyan. Ayun oh, mga kaobra oh. Uh, uwian na. So ito lang yung aking ano nahuli oh. Ito lang. Uh, dalawang yellowtail tapos isang lapis lang, good size. Okay. Marami pa dito mga anglers. Ah, sir. Ay tatatlo lang. <laughs> Pwede na pang sabaw-sabaw. Ba, nandito pala eh.
So yun mga kaobra, natapos din ang adventure ngayong hapon. Matumal ang kagatan. So ito lang yung huli ko. Yun lang, tatlo. Dalawang yellowtail, isang lapis lang. Thank you.